Hello mga kabalmare, so ito po yung mga donations na galing sa ating mga ka-homeowners para po doon sa mga nasalanta ng bagyo. Ayan po, merong mga pang-kitchen, may mga damit, yan, may mga pinggan. Ayan, kasi talaga pong na-wash out po yung kanilang mga gamit. So tayo po ay nanghingi sa ating mga ka-homeowners at ayan po ang kanilang mga naibigay sa atin para i-donate po doon. So ayan po, nakalikom po tayo ng dalawang tricycle. Ayan po, sa pamumuno po ni Madam Presi at ng ating Vice President na si Kuya Efren at syempre ang inyong lingkod. Ayan po. Bali po si ate ang nag-post po na nanghihingi ng tulong para sa kanyang mga kapitbahay at para na rin po sa kanyang sarili. So ayan po.
Ayan, si ate po yung nag-post at si Madam Presi ang nanawagan po ulit. And then, ayan po yung mga nakuha. So, hindi po namin alam totally yung place. So, pumunta po sina ate para kami ay sunduin. So, yan. May dala din po sila na isang tricycle dahil hindi po kasya sa isang tricycle yung mga nalikom natin donation. So, ayan, kasama niya ang kanyang asawa. Sinasakay na po sa kanilang tricycle yung iba. Yan po yung mga natira na hindi kasya po doon sa dala namin na tricycle. So, sasakay po nila ate doon at sila na rin po yung aming magiging guide para makarating po doon sa lugar na nasa.
Ayan na guys! Maghahatid na kami sa mga nasalanta. Aming driver. Nalimutan ko magdalang jacket.
Sa Aban po. Doon po sa may slaughter.
Wait!
Hawa ka dyan, ha?
Baka ako ilipad. <laughs> Okay, let's go!
Nice na?
Yes!
Saan mo sa messenger?
Oo, hindi talaga makapagpalo. Kasi,
Dahan-dahan lang.
Dahan lang, naku. Ay, dapat pala, di mo na kami sumakay.
Pababa. Oh.
ayan guys, lalo akong mamumuti pagkatapos nito. Buti na lang hindi ako nagugluta. Wala akong ikakatakot. Ayan o. <laughs> Oh my God. At ang aming masipag na driver. Ating Vice President. Grabe ang init.
Buti pa yung isa dyan, hindi prepare. Naka-jacket, naka-shades.
<laughs> Siyempre.
Naka-shades, hindi masyadong Girl Scout.
Siyempre. Kasi ang tagal mong dumating. Kaya di ka nakapag-prepare. Ano nalaman ko naligo ka pa.
<laughs> Naliligo pa ako.
Oh, di umuwi muna ako. Teka, magja-jacket ako, magpapayo, mag-shade ako. Oh, di ba?
Ako wala. Obvious. <laughs> Nabasa ko yung sa ano, sabi, pag daw yung buhok mo'y basang-basa pa, ibig sabihin hindi ka daw prepare.
<laughs>
Nirush mo lang yung ano, iwasan daw gano'n. Eh ako gano'n palagi. Uy, alam din, kahit yun ay tulog, nagpaalam ako sa mga anak ko. Ayan, lumaban. Another adventure.
Iba talaga pag ang pantali lubid.
Uy, iba daw talaga pag lubid ang pantali.
Ano na? Ah, oo.
Pag nagpayong ba ako, ililipad ako. <laughs> Oo, ilipad.
Nalilipad ka sa payat mong yan.
Baka masira lang ano.
Kaya mo, pag nasira dito.
Payong.
Pag nasira, hingi ka sa Ajam.
<laughs> Nawala yung ganun ko, nalaglag.
<laughs>
Lilipad na. Hilahin mo nga. Lilipad lang.
Huwag ka na mag-ano, huwag ka na magpayong.
So ayan, lumiko na po tayo. Kitang-kita po sa daan yung naging hagupit ng bagyo ng Kristine na talagang madaming mga lupa at putik sa daan. So ayan guys, mainit. Nalimutan nating magdala ng ating jacket or sombrero man lang. Pero okay lang. Importante ay makarating tayo doon ng safe sa ating paroroonan, sa ating pupuntahan. So ayan, kwentuhan, masaya kahit mainit. Masaya kami ay nagkasama at pupunta doon sa lugar na aming.
Kaya ang
Ay, yan pala sinasabi na may slaughter.
Yan, basketan na.
Yan pala ang slaughter.
Alam ko yung slogan. Ah, saan? Papagasin na?
Di, dito ang daan natin.
Hindi, diretso lang. Yan ang daan.
Yan yung pabahay.
Ano pala dyan? Dami ko napakita na dyan.
Ano yun? First time ko din ditong makarating.
Ang ganda mag-video dito.
Video ka.
Hinahawakan ko ito, malalaglag.
Hindi, yung isang kamay mo.
Uy.
Oh my God.
Sira ang clutch.
Hmm? Nasira? Napatid?
Sira ang clutch? Yun ang nakikita ko, sira ang clutch sa kanyang motor.
God. Nakaano ka na?
Sige, lagpas na. Dumaan na tayo sa kadamuhan.
Ayun, ayun. Akala ko sa slaughter tayo.
Dito nga ang daan nun, Maroha.
Ah. O, dito na yon.
Ano?
Akala ko tatawid tayo ng ano, ng water
Ilog.
Opo, hindi na po.
district.
Pag doon po tatawid.
Ah, pag dito.
Ah.
Opo, dito po hindi.
Ah, marami palang ano dito. Dito nila dinadala yung mga sasakyan nila.
Opo. Dito na po kasi
Hindi dito binaha.
sa parting taas po, yung kalahati po, yung binaha po yun. Wash out po lahat.
Ay na.
Pero pag ano po dati, umabot po dito yun eh.
Yung baha.
Opo, halos lahat po.
So, ayan guys, andito na tayo. So, dito daw tayo dumaan para hindi tayo tatawid ng ilog. Kasi kung doon sa kabilang daan tayo dadaan, is tatawid pa tayo ng ilog. So, dito, no need na daw tumawid ng ilog.
Meron ba tayo doon, ano, makakatulong sa ating pagbaba?
So, ayan guys, ang dami nating mga bitbit. Salamat po uli sa mga nag-donate para po maihatid natin sa mga nangangailangan. So, tayo po ay naging instrumento lamang para sa paghahatid para sa mga nasalanta ng bagyong Kristine. Puno na cellphone ma?
Hindi, puno na dito ang parking.
Mm.
Hindi tayo pwede magbahay dyan.
<laughs> Baka tilote pa ba dyan?
Meron pa bang matitirahan dyan?
Sobrang lawak na po, natitirikan.
Ha?
Puro lote. Puro lote na, winas out na.
Pwede ba magtayo ng ano dyan, ng bahay?
Bibili ka, Kuya Efren?
Doon, kila Lerma.
Bibili ka, Kuya Efren?
Ano ba yung bahay dyan? Lote-lote.
Tawag na lang kayo, be. Ibaba na lang muna natin sila lahat.
Comforter, ano?
Hindi, pwede tayo pumunta dyan.
Para alam nila.
Hindi, di minsan ng ano, minsan na.
Para makita din nila sabihin mo. Para matuwa sila yung mga nagbigay. Sabi, ay, oo nga, no? Tayo palang na-wash out.
Hindi, ipunin muna sa isang ano, lugar.
Bahay na nga lang pong kulang.
Para baka may magbigay pa sa susunod.
Bahala na sila. Uy, kay Marisa yan!
Patay tayo. Buhay natin yan.
Makahoy. <laughs> Pinakita ko.
Ito dito sa anong, ay, Tanauan na nga pala nakasakop sa inyo, di ba, no?
Pero sa dulo po, ba't ay San Roque?
Ah,
Pababa po yung Tanauan.
eh, sa Tanauan kay Butante.
Kaya pag nandito po kami,
Kaya
Lahat, mara?
Meron pa doon?
Marami pa po. Meron pa no?
Marami pa po doon. Ay.
Baka makakuha man lang tayo ng ano.
Ay, sorry.
Mama! Tutoy, hapon pa tutoy.
Walay tayo. <laughs>
Ate, ate. Pengi, pero ako lima.
Ano?
Limang.
5 piso?
Alis sa'yo to.
Mamaya.
Hanapan kita ng bra.
<laughs>
Ay, pinadayon. Gayon. Ma'am, thank you.
Nakakuha na po kaya?
May laman doon.
<laughs> Nakakuha na kayo ng party nyo?
Tanghali po.
Nasaan na sila?
Gandang
Yan po sa baba.
Kita na uto.
Saan? Saan? Ah, dito. So, ayun guys, dito na tayo sa area. Wow.
Opo, 2 years.
Ay, yan ang lumaki.
Opo. Hanggang diyan lang.
Hanggang dyan.
Opo.
Eh, ayan o, ayan po yung
Hanggang dyan po, yung ano.
Sa dulo, ang dami rin po. Doon sa dulo po, marami po doon.
Eh, paano pala ano, kung ba mga yung mga gamit talaga mga mahal, yung mga computer.
Ah, anda.
Ano po talaga, agad. Ano po talaga. Kasi pagka nandiyan na po tubig, hindi na talaga maisalba. Ang bilis po talaga ng tubig noon. Biro niyo Gayan lang po ang ilog.
Eh, saan kayo nag-ano?
Gayan lang po ang ilog noon. Nung nag-aano na eh, bigla pong ragasgas po agad. Agad-agad. Sobrang ano, bilis. Ito, bahay.
Miss Lerma, so siya yung nag-ano, nag-post
Ay nga pala,
Baka sa YouTube.
sa Facebook page. Kaya nakarating po kami dito kasi, ano ba yan, ba't ako? <laughs> Kaya po kami nakarating dito. So ako po ay isa ding ano lang din, volunteer lang din para maihatid sa kanila yung binigay ng mga tao kasi nabasa lang din namin yung kanilang post na sila ay nanghihingi kasi nangangailangan sila ng mga damit, mga gamit nila kasi ganito po yung nangyari sa kanila dahil sila po ay nakatira sa tabing ilog, so na-wash out po yung kanilang bahay. So kay yung bahay ni ano na nga ba ulit
Ni ma'am, ay ni ma'am. Bahay ko po ito. Ano?
Bahay niya daw po ito. Na-wash out. As in buong bahay mo?
Ito po.
Buong bahay niya yung nawala.
Mga gamit din po, mga natangay na, mga lumubog.
Lumubog na po yung ibang gamit. So sabi po niya, kukunin pa daw po yung mga ganyan. <laughs> Lalabahan daw po. Baka sakaling malaban pa.
Ulit ng bahay dito.
So sabi namin, ay pagtiyagaan na lang po yung mga ano.
Bahay, baka sakali po may magbigay ng bahay.
Bigyan niyo ng lote.
Oh, baka daw may magbigay dyan ng house and lot.
Tumirik.
So ayan guys, ganyan tayo mga Pilipino. Kahit may pinagdadaanan, masaya pa rin, nakangiti pa rin.
Salamat po.
Ayan, thank you daw po
Sa inyo mga nagbigay.
sa mga nagbigay, nag-donate ng mga gamit at sa mga magbibigay pa po, baka naman po. Ayan, thank you din po uli sa isang napaka ano, si Madam Presi na isa talaga sa mga ano nag-initiate din para magkaroon ng mga tulong.
Thank you lang tayo. Thank you, Lumina Homes. Thank you, Lumina Homes owners. Thank you, Lumina Home owners. Dali, sige, harap na lang sa akin.
Uy, ganito pala dito.
Bigay
Ay, si Pare, halika dito.
Ano yun?
Oo, officer din ito.
Pahawak mo dito.
Oh, ano?
Thank you, Lumina. Kuya, ito din po ah.
Video ko rin, video mo.
Pindot na po.
Okay, pindutin mo na muna. Ayan, pindutin mo na.
Pindutin mo ba?
Video, video.
Oh, video yan. Pindutin mo na lang.
1, 2, 3. Ay, video pala ito, walang picture.
Video mo, kuya. Video mo.
Video mo.
Video.
Video kami.
Okay, naka-video na nga.
Sige.
Okay, edit ko na lang yan. 1, 2, 3. Thank you, Lumina Home Owner.
Sa mga nagpahatid ng tulong, nakarating na po sa kanila ng maayos.
Salamat po.
At Sila ay masaya at
Para po sa lahat ito. Sila lang po yung na-contact namin, pero para po, sinishare po nila sa lahat.
Ayan. Sa mga gusto pa pong magbigay, ayan, pwede pa rin po.
Lumina.
Ayan, thank you, homeowners ng Lumina. Kayo po.
Okay na, ipa-birthday na sa inyo.
Oh, Mayor, Mayor. Ay, President, President.
Okay, okay ka na?
Okay na, thank you, Kuya.
Ayan, si Bye.
Sige po.
Thank you po.
Maraming salamat po sa inyo.
Welcome po. Oo, marami naman po doon generous na ano.
Marami na lang po sa kanila. Hindi na po namin maisa-isa.
Oo, okay lang.
Okay lang. Pa-birthday sa inyo, Bagyo.
Dito, no?
Ha?
Buhangin.
Libre buhangin?
Libre buhangin.
Libre buhangin.
Gano'n na lang, palalimin na lang natin.
Libre nga buhangin. Yung mag-aakot naman.
Libre buhangin.
Hindi, tinignan ko naman po ako.
Libre buhangin dyan.
Ayan guys, yung ilog, ganyang kalawak yung napinsala. So sila talaga ay diyan nakatira sa gilid ng ilog. Ayan, balik na uli yung mga bata sa paglalaro na parang walang nangyari. Tagpisaw sa ilog, ligo sa ilog. Yan, ang dami na ulit mga batang naglalaro. So yan, ang dami diyang mga bahay na na-wash out. Hanggang doon. Grabe. Pero dahil wala silang mapuntahan, yung iba ay nagtatayo na ulit ng kanilang mga bahay. Mga gawa sa kawayan, ganyan, mga kung ano pa yung mga pinulot nila na pwedeng pakinabangan, ayun ang kanilang mga ginamit uli para makapagtayo ng kanilang masisilungan. Yan, mga nagkalat pa yung mga yero, mga basura sa paligid. Ayan, yung tubig daw yan ay umapaw talaga hanggang dyan sa itaas. Umabot dyan sa may pader. So, ito po ay, ito yung bahay ni Mary Ann na talagang na-wash out. Yan po, walang natira. Diyan po nakapwesto yung bahay niya, dalawang bahay, wash out po. Wala po talagang itinira ang bagyong Kristine. So, ayun yung kanilang mga damit, mga natabunan ng lupa. Yun, sabi po niya ay huhukayin daw po ulit at susubukang labhan kung pwede pang mapakinabangan. Ayan po. May music po kasi kaya atin pong i-mute.